Po, magandang hapon po muli sa atin lahat. Meron po na naman po tayong gagawin ngayon dito na fish inverter. Ayan po siya, 12 volt. Ang 999, 9,900, 99,900 po yan watts. Yan po. Yan po yan, inverter po niyan. Yan po, ayaw po mag-power po niyan. Dahil may umusok daw po, sabi ng may-ari, may nasunog. Yan po, tignan po natin kung anong problema. Yan po, bubuksan po natin yan. Yan po, buksan na po natin at makikita po natin ang board. Ayan po. Kita nyo po ang board na nasira. Ayan, nasunog. Yan po, nasunog na fish inverter. Ayan po, nakita nyo po ang board na yan. Yan po yung nasunog siya. Oh. Mga resistor. Yan, yan po. Yan po. <clears throat> Pag tinamaan po ito, totally papalitan na po ito. Itong dalawa nito. Totally apat na po papalitan natin para sigurado po yan. Yan po, para sigurado po mapagana po natin. Saka po itong capacitor na nakalobo, ayun oh. Nakalobo po yun oh. Oh. Yan po ang papalitan po natin dyan. Yan po, abangan nyo po ang ating video sa pangalawang video na ating bubuksan at i-repair. Yan po, paano po magtanggal, yan. Yan po, tanggalin po natin yung tornilyo. Yan po, tanggalin po natin yung tornilyo. Yan. Yan po, isa-isa po natin tanggalin. Sunod po natin tanggalin ang resistor na nasunog. Resistor na nasunog po, tanggalin po natin. Isa pong 10K, saka 10 ohms. Yan, 10K, saka 10 ohms. Yan po. Dalawang 10 ohms, saka isang 10K. Yan. Yan po siya. Sunog, sunog, sunog. Yan po, nililinis na po natin ang mga pinagtanggalan ng hinang para po pag ginamit po natin yung piyesa ay wala po siyang bara. Yan po, atin na pong testerin ang 80 NF70. Yan po yan. Testerin po natin yung mga nasirang piyesa ng inverter, fish inverter. Yan po yung panguryente ng isda kung sabihin. Yan po yan. Tinetester na po natin. Yan po. Nakita nyo po. Talagang may diferensya na po ang mga piyesang ito. Itong piyesang ito. Ayan po. Yan po.
Testing po natin lahat yan. Apat po yan. Yan po yung power ng inverter. Yan po, yung mga power ng inverter, ng fish inverter. Yan, yung power supply niya. Yan po yan. Yung 80NF70, yung MOSFET po yan, MOSFET po yan. Yung pyesa na yan, MOSFET, na pin out po yan, pin out, MOSFET pin out po yan. Yan po yan. Ang ating tinanggal, mga sirang pyesa dito sa ginagawa nating inverter, fish inverter o panguryente ng isda. Yan po yan. Yung pyesa na yan. Yan po, tanggalin na po natin ang mga pyesa. Yung apat na pyesa, bali anim na pyesa po na tinatanggal po natin na yan. Yan po yan, yung 10 ohms na 1/4 half watts. Ayan po. 10 ohm po yan na 1/4 watts. Yan po yan, yung 10 ohm. Saka po yung 10K ohms din po yan. 10K ohms yung tatanggalin po natin. Lahat po ng pyesa na yan, tatanggalin po natin yung mga resistor po na yan. Yan po, papalitan po natin ng bago yung mga yan. Yan po. Tanggalin po natin yan. Ito po nga po pala yung 10 ohms. Yan po yan, ang 10 ohms. Yung image po na yan. Yan. Yan po, ikakabit po natin. Natanggal na po natin yung mga pyesa. Ikakabit na po natin po ito. Ito po yung 10 ohm na ating kakabit. Apat po ito na ikakabit po natin. Yan po, pinalitan na rin po natin yan. Yan. Palitan na po natin yung 10 ohms para sigurado nagagana ating inverter. Yan po, ito yung po 10K. Yan po, 10K po yan. Yan po ipapalitan din po natin. Yan, dalawang pong 10K po na yan ang ating pong papalitan. Yan po yan. Yung mga pyesa na inverter na nasunog. Yan po, yung 10K po na yan na resistor po na yan. Yan po yan. Kakabit po natin dyan yan. Yan po yan. Kakabit na rin po natin ang 10K ohms po yan. Yung 10K ohms.
Yan po, pinalitan na po natin yung power input niya. Yan po, yung MOSFET pin out niya. Yan po, pinalitan po natin yan. Kaya kakabitan din po natin ng capacitor, yung capacitor na lumobo. Yan po yan. Pinalitan na po natin ng dalawa yan. Dalawa na rin po ang capacitor na ating pinalitan. Yan po, ito po isa. Ating po ikakabit din po yan. Yan po, pinalitan na rin po natin yan. Yan na po siya. Ayan na po. Yan po ang capacitor na ating pong pinapalitan na sa fish inverter na ating ginawa. Ayan po yan. Yung panguryente ng isda. Pinalitan na rin po natin ng capacitor. Atin na po hihinang ang capacitor. Yan po. Process po talaga ang paggawa nito. Yan po, isa-isahin po talaga. Lahat po na nasunog na pyesa ay dapat po palitan. Siyempre po, ipapalit natin ay bago. Ay, kapalit po natin dyan. Mga uubra pang pyesa. Yan po. Yung mga iba po, bago po.
Ang pinalit po natin yan. Ayan po, hinangin na rin po natin ang paa ng mga resistor. Yan po yan. Hinangin po natin yung mga paa ng 10K ohms, ang maging ang 10 ohms. Ayan po yan. Hihinangin po natin yung mga paa. Yan po yan. Yan po yung inverter, fish inverter po na yan na ating pong ginawa.
Yan po yung inverter na ginawa natin, yung nasunog po na pyesa. Ayan po, pinalitan na po natin itong apat. Ayan po yung mga resistor na pinalitan po natin. Yan. Yan po. Ito po yung MOSFET na pinalitan po natin yung pyesa po niya. Ayan, tetestingin na po natin. Kabit po natin yung positive. Kabit po muna natin itong pipindutan niya. Ayan. Yan po. Yan po. Testing po natin. Iilaw po yung indicator lead po na yan. Yan po, may indicator lead po yan. Iilaw po yan pagka kinabitan po natin. Ayan po, nakailaw na po siya. Didikitin lang po natin yung wire kung tutunog. Yan po. Yan po. Rinig niyo po ba? Yan po. Yan po, tumutunog na po siya. Yung kuryente po, makikita po natin, nabubula po siya. Ayan po. Ayan po, nakikita niyo po, oh. Ayan, bumubula na po siya. Okay na po ang inverter na ating ginawa. Yung ilaw po, indap ilaw. Ayan po. Ayan po, okay na po siya. Pwede na pong gamitin ang ating inverter. Salamat po. God bless po.